Mahal at bukal ng iyong kaligayahan at pagiging tao. Ang pagtatanggol sa bayan ang pangunahin mong tungkulin. Maging handa sa lahat ng oras na magpakasakit at ialay ang buhay kung kinakailangan.
Igalang mo ang saligang batas na nagpapahayag ng makapangyarihang kalooban. Itinatag ang saligang batas para sa iyong kaligtasan at sariling kapakanan. Sundin ang mga batas at tiyaking sinusunod ito ng lahat ng mamamayan at tumutupad sa kanilang tungkulin ang mga pinuno ng bayan.
Kusang magbayad ng mga buwis at maging maluwag sa kalooban ang maagap na pagbabayad nito. Alalahaning ang pagkamamamayan ay hindi lamang mga karapatan ang taglay, kung hindi maging mga pananagutan din.
Panatilihing malinis ang mga halalan at sumunod sa pasya ng nakararami. Mahalin at igalang ang iyong mga magulang. Paglingkuran mo silang mabuti at pasalamatan. Pahalagahan mo ang iyong karangalan gaya ng pagpapahalaga mo sa iyong buhay. Ang karalitaang may dangal ay higit na mahalaga kaysa sa yamang walang karangalan.
Maging matapat sa pag-iisip at sa gawa. Maging makatarungan at mapagkawang gawa, ngunit marangal sa pakikitungo sa kapwa.
Mamuhay na malinis at walang pag-aaksaya. Huwag maging maluho at mapagkunwari. Maging simple sa pananamit at kumilos ng maayos.
Mamuhay na gaya ng inaasahan sa iyo ng marangal na tradisyon ng ating lahi. Igalang ang alaala ng ating mga bayani. Ang kanilang buhay ay halimbawa ng daan tungo sa tungkulin at karangalan. Maging masipag, huwag ikatakot o ikahiya ang pagbabanat ng buto. Ang pagiging masipag ay daan tungo sa isang matatag na kabuhayan at dagdag sa yaman ng bansa.
Umasa sa iyong kakayahan sa pag-unlad at kaligayahan. Huwag agad mawawala ng pag-asa. Magsikap upang makamit ang katuparan ng iyong mga layunin.
Gampanang maluwag sa kalooban ang iyong mga tungkulin. Ang gawaing hindi maayos ay higit na masama sa gawaing hindi tinapos. Huwag ipagpabukas ang gawaing maaari mong gawin ngayon.
Tumulong sa kagalingan ng iyong pamayanan at palaganapin ang katarungang panlipunan. Hindi ka nabubuhay na nag-iisa, kapiling ang iyong mag-anak lamang. Bahagi ka ng isang lipunang pinagkakautangan ng pananagutan. Ugaliin ang pagtangkilik sa sariling atin at sa mga kalakal na gawa rito sa atin.
Gamitin at linangin ang ating likas na yaman at pangalagaan ito para sa susunod na salinlahi. Ang mga kayamanang ito ang minana pa natin sa ating mga ninuno. Huwag mong gawing kalakal ang iyong pagkamamamayan.
Sumasahimpapawid mula sa Maynila. Ito ang Far East Broadcasting Company, Philippines.
F E B C seven oh two D Z A S.
Himpilang Agapay ng Sambayanan.
Ito ang Hardin ng Panalangin kasama si Pastor Dave de Guzman.
May harding mapananalanginan, doon si Jesus naghihintay. O kay inam ng panalangin ang hardin, doon kay gandang manalangin. Tayo na't dumulog sa luklukan ng Diyos sa hardin ng pananalangin. O kay
Magandang uh, umaga sa iyo, kaibigan. Kamusta ka na? Ngayon ay uh, July eight, araw ng Martes, at patuloy tayo sa ating uh, pag-aaral ng salita ng Diyos. Tulad ng aking pagbati, naway nasa mabuti kayong kalagayan ng inyong sambahayan. Walang masyadong alalahanin sa kalusugan ng bawat mahal mo sa buhay. Sa umagang ito ay pag-aaralan natin ang tamang tugon o wastong tugon kapag naririnig natin ang salita ng Diyos. Uh, saan ba inihalin tulad ng ating Panginoong Diyos ang puso ng tao? Ngunit bago natin tunghayan ang uh, paalala, tayo muna ay manalangin. Ama namin sa langit, marami pong salamat muli sa panibagong buhay na ipinagkaloob mo sa amin. Sa umagang ito, dudulog kami sa inyong salita at tulad rin po ng aming araw-araw na kahilingan sa tuwing kami ay nananalangin, pagkalooban mo kami ng karunungan at kababaang loob. Tulungan mo kami sa aming ring paglago, sa aming uh, pananampalataya. Ngayon pa lamang, sa lahat po ng aming mararanasan at matatanggap mula sa inyo, nag-aalay na kami ng pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen.
In a world full of noise, there is news that rings true, promising hope and renewal for Filipino people. The gospel broadcasts of F E B C Philippines reach communities in twenty-seven languages across fifteen regions through thirteen radio stations and online. Two shortwave transmitting sites in Iba and Bocaue bear the gospel to listeners in China and Southeast Asia in over forty languages.
In everyday theology and Christian living commentary, in public service and first response programs, in curated music and radio drama, gospel perspectives reach hearts and change lives. Your support powers our broadcasts.
Lord, ito pala yung purpose mo sa buhay ko, na makilala ka. Tuwing nakikinig po ako sa D X F A, ang D X F A, parang nangungusap po sa akin yung Panginoon. Huwag kang mawalan ng pag-asa, trust me lang lagi.
Isa po akong O F W. Sa ibang bansa po, mahirap po talaga yung buhay na mag-isa lang ako. Parang may kulang. So ito pong istasyon na ito ay nakakatulong po talaga para yung mga tao na kailangan pa talagang ma-reach out po, lalo po sa mga taong hindi pa nakakikilala sa atin, Panginoon.
Our work takes us beyond the studio into the midst of our radio communities, there to strengthen them with bonds of love, truth, and shared growth. Your support builds these bridges.
Ako po si Dato Manang Abag Maulana na isang radio community talent ng Barangay Bito, Datu Odin Sinsuat at Maguindanao del Norte. Nakakatulong din sa akin ang Radyo Gandingan dahil marami akong natutunan katulad ng mga seminar, interview at mga iba pang training at natuto din akong gumagawa ng script at community news. At meron din silang naitulong sa aming community tulad ng mga makinarya at iba pang pangangailangan ng aming community, lalo na kung may darating na kalamidad ay nandyan sila upang tulungan ang mga taong nangangailangan ng tulong hindi lang sa aming lugar pati na rin sa ibang lugar.
In times of calamity, we step in to provide vital communication services and even more vital lifelines of counsel and gospel hope. Your support gives aid.
Kami po talaga ay uh, sanay na nakikinig sa radyo. Ano po, uh, sinusundan namin yung balita. Sabi ko, i-open kaya natin kung mayroon ng station. Naghanap kami ng station, wala talaga. Lumabas yung sa inyo na ninety-eight point five F E B C. Narinig ko nga doon, eh, First Response Care The Way Radio. Sabi ko parang ang gaan sa ano ko yan. Hanggang narinig ko nga, may mga Christian song, tuwang-tuwa ako. Sabi ko, lakasan mo. <laughs> Sabi ko sa aking may bahay. So, yun, narinig na nga po namin. Tapos, quote kayo ng Word of God. Talagang very comforting. Kailangan namin yun sa panahon ngayon.
Filipinos need Christ's gospel.
Kaibigan, tayo ay patuloy sa ating pag-aaral sa Isang maikling serye na aking pong ginawa sa pag-aaral natin sa Aklat ni Marcos at tayo ay nasa Kabanata apat na. Kukunan natin ng paalala kung papaano uh, o kung saan ba inihalintulad ng uh, salita ng, ng Diyos ang kanyang salita. Kung hawak mo ang iyong Biblia, pakibuksan mo ito sa Aklat ni Marcos. Tayo ngayon ay nasa Kabanata apat na. Pag-aaralan natin ang kahulugan ng mga kapahayagan dito sa parabolang ito o sa isang salaysay nito. No? Sa Aklat ni Marcos, Kabanata apat, talata isa hanggang talata labindalawa, ngunit portions ng verses na ito, talata walo ang ating uh, kukunan ng paalala at ito ay uh, patungkol sa isang mabuting lupa. Paano ba inihalintulad ang ating puso sa isang mabuting lupa? Yung tugon ng ating uh, puso o asal. Ganito ang ating mababasa sa talata walo na pag-aaralan natin at kukunan natin ng paalala. Mark chapter four verse eight, sabi rito, ang iba naman ay nahulog sa mabuting lupa. Tumubo at lumago ang mga ito at namunga. Alam mo kaibigan, ang konteksto nito, pag binasa mo yung uh, Kabanata apat, ito ay patungkol sa salita ng Diyos, no? Kasi agriculture ang uh, context nito. At ito ay uh, ito ay mga binhi na ito ay kumbaga sa ano inihahagis at bumabagsak sa iba't ibang uh, paglalarawan sa lupa. At dito, ang paglalarawan dito ng lupa ay inihalintulad sa puso ng tao. At dito nga no, sa talata walo ay uh, ang uh, binhi ay nahulog sa mabuting lupa at ito nga ay tumubo, ito nga ay lumago at ito nga ay namunga. Ano ang ibig sabihin ng salita ng Diyos pagka ito ay namumunga sa buhay ng isang tao? Alam, alam mo kaibigan, uh, ang sinasabi lamang dito, yung mabuting lupa, ito ay paglalarawan ng isang mabuting puso. It, it has to do with the attitude uh, sa ating uh, ginagawa sa tuwi-tuwi na na naririnig natin ang salita ng Diyos. How we respond uh, to the Word of God, yan ay crucial. At uh, diyan natin makikita kung tayo nga ay ilalarawan rin naman na mabuti ang ating uh, puso at ito ay makikita rin sa pamumunga sa ating buhay. Alam mo kaibigan, dito, ang sinasabi lamang dito, pagka mabuting lupa, no, at ito, tingnan natin yung konteksto sa agriculture. Pagka mabuting lupa ang uh, pinagtamnan, ika nga, no, ng isang binhi, ito ay mamumunga, it would grow and produce abundantly. Yan ang isang napakagandang uh, paglalarawan sa isang uh, binhi na bumagsak sa mabuting lupa. Kasi pagka pinag-aralan mo to, no, yung iba nga eh, hindi pa bumabagsak, ano?
Sabi nga ron, ano, yung isang magsasaka, hinahagis pa lamang niya yung uh, binhi bago bumagsak sa lupa, kinukuha na ng mga ibon, ano? Paglalarawan ito ng uh, diablo. Yung iba naman ay nahuhulog, ano, sa maituturing na matigas, no? Walang uh, ikang uh, i-respond ng maayos. Yaan ang sinasabi natin dito. It boils down to the attitude and how we respond every time we hear God's word. At ito nga ay patungkol sa mabuting lupa, paglalarawan ng mabuting puso. Ano ba ang mga dahilan kung bakit ang salita ng Diyos ay hindi namumunga sa ibang paglalarawan sa asal ng tao? Nabanggit ko nga kanina, no, yung katulad sa mga ibon, ano, uh, the birds, uh, uh, they are pictures, ika nga ng uh, diablo, na kung saan eh, hindi pa na, na, nakikintal sa puso ng iba nating kapwa, ay uh, hindi na ito mamumunga sapagkat uh, eventually or immediately it would be snatched. Yan, sinasabi natin dito. At yung iba naman ay uh, the reason o ang dahilan kung bakit hindi namumunga ang salita ng Diyos dahil marami silang kaunahan. Marami silang mga suliranin na yun ang ginagawa nilang uh, kaunahan at pinagtutuunan nila ng pansin. Ano ba ang prioridad ng tao? Usually, gana, ganyan naman yan. Ano? Hindi lahat ng kapwa natin ang priority o ang kaunahan ay ang ating uh, Panginoon. Ngunit tayo ay uh, patuloy lamang tayo. Kung tayo yung magsasaka, patuloy tayong uh, uh, nagpapahayag ng salita ng Diyos at Diyos lamang ang nakakaalam kung paano tutugon ang tao. Trabaho natin yan, ano? Tungkulin natin yan na ipahayag ang salita ng Diyos. Yung iba naman talagang matigas ang puso, no? Ayaw naman talaga nilang uh, uh, tumugon ng maayos sa salita ng Diyos. No? Hindi lamang ito patungkol sa kanilang mga anxieties and worries. Talagang matigas, no? Kumbaga sa ano, eh, wala na silang iniisip kung hindi ang sarili lamang nila. Yung kanilang ginagawa, matigas ang puso, no room, ika nga, no, for the word of God na kanilang uh, tanggapin. Uh, itong mga illustration na to, pictures and attitude of the heart and how, ika nga, honest people uh, respond. Ito yung sinasabi natin. Kung ang asal at ang tugon ng uh, tao ay tama, paano ba natin masasabing tama, no? At uh, tinatanggap natin ang salita ng Diyos, no? Nang uh, yaan ay uh, bukal sa ating kalooban. Tinatanggap natin ang mga katotohanan sa salita ng Diyos at ito ay ating isinasapamuhay. At pagka ito ay ating isinasapamuhay, di malayo tayo ay lalago, magiging uh, mabunga ang ating patotoo at hindi malayo ang ating kapwa. Dahil sa ating uh, kapahayagan, sila rin ay yayakapin nila ang ating pananampalataya. Alam mo kaibigan, itong maituturing nating illustration, no, this parable is actually a call for the listener to be attentive and discerning. Anong uh, uri man ang nakikinig, no? Anumang classification ng ating kapwa ang nakikinig sa salita ng Diyos, merong appeal dito na unawain mo naman. Parang ganun yun, ha? Unawain mo, kaibigan, at makinig ka sa salita ng Diyos. Yun ang appeal. Kaya nga lamang, iba-iba ang puso ng tao. Yan ang sinasabi natin. At ayan, yung iba naman kasi, no, hindi nila lubusang nauunawaan na ang salita ng Diyos is uh, for their own good. Uh, kasi na pinahayag natin ang salita ng Diyos para sa kabutihan mo yan. Nais ng Diyos na maging maayos ang ating uh, buhay, magkaroon tayo ng relasyon at maging maganda ang ating pakikitungo sa ating uh, Panginoon na kung saan lahat ng ating pangangailangan ay nanggagaling sa Kanya. Kaya nga lamang, the reason, one of the reasons why people, they do not respond positively to God's word every time they would hear it, hindi sila nakikinig sapagkat iba ang kanilang kaunahan. Yung iba naman talagang pinipili ang kanilang uh, pagiging matigas. It requires more than man's wisdom. Yan ang sinasabi dito. Hindi lamang karunungan ng tao ang kailangan upang maunawaan natin ang salita ng Diyos. Ito ay pagpapasakop sa banal na Espiritu upang higit nating maunawaan ang layo ng Diyos para sa ating buhay. Mahalaga na tayo ay lumago sa ating pananampalataya, maging fruitful, at ito ay nakukuha lamang sa ating pagtalima. Kaibigan, <clears throat> ang tanong dito eh, pag narinig mo ang kapahayagan ng salita ng Diyos, papaano ka ba tumutugon? Nagkakaroon ka ba ng kababaang loob? Nagkakaroon ka ba ng karunungan upang unawain ang salita ng Diyos? O isinasantabi mo ang iyong mga narinig? Tandaan natin, ang kapahayagan ng salita ng Diyos ay para sa ating kabutihan. Kaya mahalaga ang wastong pagtugon.
Sa Diyos ay sama-sama nating ilagak ang kalalagayan ng ating ekonomiya at kapakanan ng ating mga kababayang naninilbihan sa ibayong dagat.
Si Bishop Pablo Olores ng Dorope Church, Valenzuela City. Samahan po ninyo ako sa pananalangin. Panginoon, nagpapasalamat po kami sa araw na ito dahil Ikaw ang Diyos na mabuti, Ikaw ang Diyos na kailanman ay hindi ka nagbabago, Panginoon. Lord, salamat po sa pagkakataon na patuloy mong ipinagkaloob sa amin na kung saan ay aming pong idudulog sa iyo ang lahat ng O F W, Panginoon, na nagtatrabaho sa iba't ibang dako ng amin pong mundo. Lord, patuloy ka pong sumama at patuloy mong gabayan ang bawat O F W, Panginoon, na nagtatrabaho. Panginoon, bigyan mo po sila, O Diyos, ng patuloy na kaaliwan at uh, kalakasan, Panginoon. Ah, hallelujah, Panginoon, yung mga kalungkutan na kanila pong nararamdaman sa kanila pong bansa na kinalalagyan. Hayaan mo, O Diyos, na ikaw po, Panginoon, ang patuloy na sumama. Gayon din po, O Diyos, ang kanila pong mga mahal sa buhay na iniwan dito sa Pilipinas. Panginoon, patuloy mo silang gabayan, patuloy mo silang patnubayan, Panginoon. At ang kaaliwan at kalakasan ay patuloy po nilang maramdaman, Panginoon. Hallelujah, Panginoon, dalangin din po namin sa iyo na ikaw po, O Diyos, ang patuloy na sumama sa kanila. Yung kanila pong mga pangitain, yung kanila pong mga pangarap na patuloy na kung bakit sila ay nagtatrabaho sa ibang bansa ay dahil sa kanilang mga mahal sa buhay, Panginoon. Lord, alam po, alam mo po, Panginoon, kung gaano kahirap ang kanila pong mga naranasan, Panginoon. Lalo tigit, Panginoon, yung pinagmamalupitan ng kanila pong mga amo, Panginoon. Lord, patuloy kang uh, sumama, bigyan mo po sila, Panginoon, hallelujah, ng patuloy na uh, kalakasan at uh, yung kanila pong mga amo, Panginoon, hallelujah, ay patuloy na uh, ikaw po, O Diyos, ang patuloy humipo sa kanila. At uh, bigyan mo po sila, Panginoon, ng uh, uh, patuloy na katalinuhan upang magampanan nila, Panginoon, ang kanilang mga tungkulin na ibinigay mo po sa kanila. Panginoon, salamat po sa pagkakataong ito na maidulog po namin sila sa iyo. Kaya, O Diyos, yung patuloy na pag-iingat mo, yung patuloy na uh, pagpapala mo, Panginoon, ay makaranas po sila, Panginoon, habang sila ay nandun sa ibang bansa. Kaya, O Diyos, maging ang kanilang mga mahal sa buhay na iniwan po dito sa Pilipinas, Panginoon, patuloy mo rin po silang ingatan at patuloy na pagpalain ng kanilang pong mga buhay. Salamat po, Panginoon, dahil Ikaw ang Diyos na amin pong pinagkakatiwalaan sa bawat sandali ng amin pong mga buhay. Panginoon, inaalay po namin sa iyo ang lahat ng ito sa makapangyarihang pangalan ng aming Panginoon Kristo, sa patnubay at gabay ng Banal na Espiritu. Amen and Amen.
Patuloy po tayo sa ating programa ngayong umaga dito sa Hardin ng Panalangin at meron po tayong maikling talaan ng mga maituturing nating prayer requests. At tayo po ay dudulog, mamamagitan para sa mga kahilingan o mga karaingang ito. Kaibigan, kung may nais kang idulog sa ating Panginoon, halika, kunin natin ang pagkakataong ito. Dumulog tayo sa Kanya. Ama namin sa langit, marami pong salamat sa napakagandang pribileyo ng uh, pamamagitan sa larangan ng uh, uh, pananalangin. Kung loloobin mo at ayon lamang sa inyong takdang panahon, eh magkakaroon po ng kapayapaan at uh, kapahingahan ang mga kapatirang nag-aalay ng kanilang mga karaingan. Katulad po sa mga sumusunod na kapatid sa pananampalataya, pananalangin nilang personal o pamamagitan, katulad po ni Franz, ang kanya pong pananalangin ay sa larangan ng pananalapi para po sa kanyang medications. At uh, nananalangin din po siya ng uh, healing from uh, depression. Kay kapatid Norma, pamamagitan sa kanyang buong sambahayan ng protection, guidance, at maayos na kalusugan. Kay Mirna naman po ay paglago sa kanyang pork innards uh, business sa Divisoria in order for her to be able to support ang pag-aaral po ng kanyang anak sa kolehiyo. Open opportunities, Lord, para kay Mirna na siya po ay pagpalain mo sa larangan ng pananalapi through her business. Kay uh, Geneva Marie, ang kanya pong pamamagitan ay harmonious relationship sa kanila pong buong sambahayan, maging sa larangan ng pananalapi at maayos na kalusugan. Kay Che, ang kanya pong pamamagitan ay para po sa kanyang kapatid na lalaki ng kagalingan. Nananalangin din po siya ng proteksyon at uh, daily provision for the entire family. Kay Ana, financial blessings upang mabayaran po niya ang kanyang mga loans. Kay Mary naman po, ang kanya pong pananalangin ay academic success at maging sa larangan po ng pananalapi at naway mai-release na po ang kanyang municipal allowance. Kay Sally, pamamagitan ng maayos na kalusugan, pangangailangan sa larangan ng pananalapi at safety para po sa kanyang pamilya. Kay Angeline, maayos na kalusugan, ito po ang kanyang kahilingan, peace of mind, at higit sa lahat, safety para sa po sa kanyang pamilya. At para po kay Jesse, ang kanya pong Pananalangin ay mental well-being at kapayapaan. At marami pa po, Panginoong Diyos, ang mga sa pagkakataong ito'y dumudulog at itinatalaga ang kanilang mga kailangan o pangangailangan at karaingan. Kung loloobin mo, at ayon lamang sa inyong takdang panahon. Ngunit ngayon pa lamang, nag-aalay na kami ng pasasalamat sapagkat alam namin, Panginoong Diyos, mas maganda ang gagawin mo higit sa mga bagay na itinalaga namin sa inyo. Sa matamis na pangalan ni Jesus. Amen. Kaibigan, sa maikling pag-aaral natin sa salita ng Diyos sa umagang ito, tayo ay napaalalahanan ng tama at wastong tugon sa tuwi-tuwina na tayo ay naririnig natin ang salita ng Diyos o kaya ito ay ating nababasa sa ating banal na kasulatan. Mahalaga ang tugon sapagkat uh, diyan nakalaan ang pagpapala kung nais natin tayo ay pagpala- pagpalain ng Panginoon. At madalas ko pong sinasabi na ang pagtalima, ito ay daan ng maraming pagpapala. So isa sa aral na ating tinunghayan, pagka natunghayan natin ang salita ng Diyos, let us be obedient sa salita ng Diyos, isa pamuhay natin. At tayo ay uh, pagdating ng takdang panahon, magiging mabunga ang ating kapahayagan o ang ating patotoo. Ama namin sa langit, marami pong salamat sa inyong salita. Naway makintal ito sa aming puso at isipan ng amin pong maisapamuhay. Sa pangalan ni Jesus. Amen.
May harding mapananalangin
Kaibigan, bukas ako ay muling nag-aanyaya sa iyo upang ako ay iyong samahan dito sa ating uh, programang Hardin ng Panalangin. Maganda ang aral, maging mga paalala, kaya't bukas inaanyayahan kita, samahan mo akong muli dito sa ating programang Hardin ng Panalangin. Tandaan mo, huwag mong kalilimutan, simulan mo ang araw sa panalangin puspos, ito'y magtatapos, pinupuri mo ang Panginoong Diyos. Ako po, si Pastor Dave De Guzman.
sa hardin ng pananalangin. O kay sarap ng lumapit sa banal niyang harapan at ang ganap na pag-ibig ay ating makakamtan, ilalaan pangako niyang kalooban. Tayo na't Panalangin bawat panahon. Tayo na't pagpalain, hanapin ang Panginoon sa hardin ng panalangin.
Ama naming Diyos, kami po ay lumalapit sa inyo ngayong araw na ito upang